Lakas, no? Wala nga nakakagain. Hello!
Uy, magmani kayo.
Ay, buhay pa?
Lalaki, dalawa sila, nakamotor lang.
Ay, buhay, buhay.
Ha?
Buhay.
Ay, ayan, nakaupo. May dugo.
Ay, yan lang ba isa?
Isa lang na naman siya.
Ay, isa lang ba ang karga?
Patay na siguro.
Ay, ito ba isa, oh? Ay, di ba meron Meron ba isa, oh?
Kulang kasama.
Yan. Oh. Patay din siguro yung ano, no? Nasa loob. Anak yata yan? Ay, ilan bang karga nun? Yung kotse? Wala pa makalapit ng mga pulis, oh. Wala makalapit, oh. Ayun.
Babae, hindi makagawa ng
Oo. Matagal na sigurong sinusubaybayan yan. Hindi, parang pulis din itong kan eh. Ito nakaupo yung baril. Yan, tatay yata niya yan. Yan, nakaupo. Ayan, oh. Masugat ito, masugat ito. Siguro, patay ito, yung anak yata, yung babae. Nasa kotse yan. Oh, puro ko ng tama, oh. Yung bala, oh, tama nung ko, no? Ayan. Tama, ano ko, no?
Yung driver niya, hindi tinamaan? Yung driver. Kaya yung driver?
Wala na.
Eh, mabuti naka-ano, hindi.
Ayun, oh.
Dami tao. Ay, dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Anim.
2, 4, 6, 8. Siyam?
Siyam. Siyam na putok.
Siyam?
Na bala.
Dapat agad ambulansya agad eh.
Eh, sino yung nasa loob? Anak ba yun?
Ibig sabihin, pagkabaril niya, yun lang ang may tama.
Nasaan yung driver? May driver eh?
Ito yung driver.
Ay, ayun. Ay, ayun ang punteriya talaga.
Yung baka, ano yan, yung
Yung nasa banda ron, sa kabilang side, sa kan. Ayun, yun ang patay sigurado, no? Ay, yun yata ang kalaban. Ayan, ito, oh. Ayan, oh. Nakabukas, oh.
Ah, kayo nakalikod na, nilapitan sila.
Ay, eh, parang alanganin na rin itong kan, oh. Ayan, oh. Isasakay, oh.
Kalaban niya siguro talaga yung bumaril niya.
Ay, anak nga yata niya ito, yung nakapulang ito eh. Eh, na-trauma to, oh.
Nakapula, baka anak.
Anak siguro. Ay, yung nasa loob, ano yun?
Nanginginig eh.
Hindi, ito nasa loob. Patay na nasa loob na yan.
Oh, yun nandun sa kanan.
Oo.
Yung driver ang ano, patay kaya yung driver?
Ito, Ito ata yung driver eh. Ito nakababa, oh.
Tatay.
Yun yata ang driver eh.
Ay, nakailag siya, ano. Nakayuko siya siguro.
Oh, yan, oh.
Ang tinamaan yung back ride.
Oo. Yan, kukunin niya, no?